Mga Ate Kikay, so for this video, samahan niyo po kami ng aking kapatid at kami mamimili. At syempre, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated. Let's go!
Kita mo yung hair mo here.
And guys, sumaba na ang aking buhok. Ay, kabog.
Uy, kabog.
Kabog.
Yes, yes. Walang daga. Ano pa kaya kung kotse, no? At siguro magdamag at di ka makauwi ng gabi, doon ka lang matutulog sa loob, eh, no?
Honey, yaman, shang, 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 okay.
Rise up! Rise up the rain, rise!
Driver ko, kabog. Wait namin, ang Dan Eric. <laughs> Hi, Sim. So, ayun guys. Bumaba na si Ivan Alag. Hindi pa na ito. So guys, so favorite.
Ito, sarap yun, oh, yung cheese. Makapasuntok ka talaga.
Bili ko guys! So, papunta po kami ngayon ng SM. Nag-ano lang po, withdraw lang po ang aking kapatid. Ayan guys. Diba? Ganda ng driver ko. Panis kayo. Charis. So, ang aking helmet. <laughs> Pinag-helmet ang babaeng ito. Pasaway. Dito tayo sa SM. Sa SM ng Daet. Ha? Oo. Doon tayo magpa-parking sa likod. Oh, oops.
Pa-parking lang kami, guys. Huwag ka nang dumaan. Saan ka magpa-parking? Saan ka magpa-parking? Doon sa kabila.
Tama ba?
Uy, doon yun talaga, oh, sa kabila. Dito ka kasi dumaan. Di mo na sinundan yung kotse kanina. Doon yun, oh, ayun, oh, yung mga motor, oh.
Yeah.
Doon sa inana ni Kuyang motor, dinaanan kanina. Kotse ba yun? Hindi ko ka na. Tapos, ka. Kaya mo bang dumaan dyan? Sige. Care bells. Ha? Alright. Okay. Thanks.
Thanks.
Thanks. Guys. Dito na kami, guys. Ganda ng ano ng buwan.
Dito na. Ang ganda ng spray. Isa.
Foam kasi yun.
Ha?
Foam.
Pwede na ba kilikili ko mo?
Ay, di ko nadala yung mic.
Ha?
Hindi ko nadala yung mic.
Hmm?
Yung mic!
Bakit?
Para clear yung ano, boses.
Ano?
Ayan guys, so bibili na kami niyan. Request ni Mudra.
Ito lang.
B. <laughs> Pigil na pigil sa hininga. Guys. Sarap. Yes. Lagay mo na dyan. Ay, ito. Yeah. Daming pera. <laughs> Kalimutan pa ni sister. <laughs>
Ito lang.
Bukas na lang kami bibili ng malaki guys. Kasi ano, sold out sila ng malaki nilang casava cake. Pagkain na muna, bili natin. Mamaya na yan, balikan na lang natin yan. Sarap ba yung Pure Food?
Ha?
Pure Foods. Gusto mo yung tapa, eh. Tapa. Pero may iba naman yung ulam natin.
Tapa? Hindi ko alam. Ay, pwede din. Magkano ba yan? Mahal ata yan.
58 ata.
85 yan, B. Ano bang mata mo yan?
58.
Beef tapa. Sige, kuha ka niyan. Dalawa.
55 ba? Ito, Pure Foods o CDO? Parang masarap ang CDO. Alin?
May pork sisig.
Gusto mo?
Mahal, 240. Huwag na lang. Hindi natin afford.
Tonkatsu. Ano to? Bili tayo. Chicken nugget.
Kano yan?
70.
70 ba? Yung ano baga? Ay, yung ano nga ni.
Ano nga ni?
<laughs> Yun nga ni. Sabi, ba't ba nagangani ang mga Bicol? Baka, bakit ba ka? Longganisa chicken.
Ano
Huwag yan. May tugtog. O sige, dalawa lang, dalawa lang. Magkano dito sa pork?
Vega kasi masarap kaya ito.
Eh, mas, ito ata masarap. Mura lang.
Fully cooked. Fully cooked. Ano yung ganito bonus? Ganito?
SM bonus. 62 lang, 62.
Kung saan?
Ano?
Try na lang sa ano. Chicken tocino. Ano to chicken tocino? Gusto mo try?
Hold yan. Yung tosino.
Chicken inasal.
Kano nga yung tapa dyan sa ano? Hawak natin? May chicken tapa pala to.
Chicken nuggets bonus sabi nila. Dito tayo?
Da? Kasi may kasamang sauce. Pure food. Magkano pure food? Ilang piraso lang yan eh.
Okay lang.
Ha? Isa lang. Huwag naman dalawa. Hoy! Wala tayo. May pandagdag ka dyan. Kukulangin tayo. 1K lang yung pamimili natin.
Ba yun?
Pwede all. Yung manok. Baka nung manok.
Ang laki mo. Famous to?
Oo, manok.
Ay, pang ano to, diba? Yung pang ano tawag doon?
Sige, Vic. Kunin mo to. Kano yan? Ganyan kalaki.
Ito yung inaano eh.
Wow.
Yung iniihaw.
Laki.
Grabe.
Pero kaya yung ganyan, no? Yung hotdog bagang ano, be? Ay, ito, be.
Ito, te. Gusto mo try?
Fried chicken. Ano to? Yung...
Ready to cook na siya.
Ano to?
Fried chicken. Ready to cook.
Kai.
Yo. Wait na lang kita dito, sis. Sexy. Wait, wait. Iba na alawi. <laughs> Sarap. <laughs> Tagal mo na maglakad. Pabebe. So, pauwi na kami. Bibit-bitin ko na lang itong ano. Nilagay na lang namin sa ilalim ng ano, NMAX yung ibang let's go, sister. Sakay na tayo, guys. Ah! Joke. <laughs> Tara. Let's go.
Mother, your food is coming!
Uwi na kami.
Food Panda. <laughs> Mag-ano na lang tayo, mag-download na lang kaya tayo ng Food Panda, te. Meron man na dito sa Daet. Ay, hindi pala. Pinabayaran nga pala yung ano. Wala kasi akong ano dito. Oh, chicks! Grabe.